Hello, Taurus! New Moon, Solar Eclipse, and Libra. Kuha tayo ng ilang mensahe. Mensaheng gabay na marahil kailangan niyong marinig. Ano nga bang maaaring epekto nito para sa inyo? Ito na yon. New Moon, Solar Eclipse. So, it will stay, or yung effect, pwede niyo itong maramdaman ngayon pa lang, or in the coming weeks, or even months. Taurus, anong kailangan marinig ng mga taong ito? Message? To be straightforward po para sa mga Taurus, mensaheng gabay para sa kanila. Anong kailangan nilang marinig? New Moon Solar Eclipse po in Libra. Guidance? Ay, Libra. Oo, tama. Libra. Anong kailangan niyong marinig? Taurus. Yung epekto nito in the sign of Libra, yung energy. Anong kailangan gabay marinig ng mga taong ito? I-cut natin into three this time. Tayo po ay live na live sa F B. Babalikan ko po kayo maya-maya. Okay, kuha lang tayo ng ilang guidance. The Moon. This, the Eight of Cups reverse and the King of Cups. The Moon. So, maaaring dyan pa lang, maaaring for some of you, ay higit na maging emotional or extra sensitive sa ilang sitwasyon na may kaugnayan sa inyong relasyon. Okay? Para bang ito, no matter what your relationship status, you will be ready. Ready, dalawa lang to, to move on or to start something new pagdating sa inyong nararamdaman dyan, na may pagkamalalim. Single man or in a relationship, married, maybe isang reminder ito na, okay, lagi niyong alalahanin yung inyong worth, okay, yung value nyo sa isang relationship. Okay, parang meron ako nakikitang energy ng pagbabalik or panunumbalik or pagsubok ulit sa isang relasyon, sa isang koneksyon, or pagdating sa inyong posisyon. Tayo po ay general reading, just only take what resonate. Depende ito, kahit papare-pareho po kayo ng sign as a Taurus, depende kung ano yung iniiwanan nyo ng priorities, okay? Or kung saan kayo nagbibigay ng diin sa inyong buhay. Pero kung willing kayo to commit, willing kayo na mag-start ulit, why not? Patuloy na sumubok mula sa ilang pagsubok ng buhay sa pang-araw-araw. Okay? Gawain man, trabaho. Kung aking i-apply po ito astrologically, kasi itong New Moon Solar Eclipse in Libra, it will highlighted your sixth house. Sixth house of your service, yung ginagawa mo in your daily work routine. Kahit simpleng gawain sa bahay, sa trabaho, patuloy kayong sumusubok, patuloy kayong nanlalaban na ang ganda.
But maybe isang ano lang to, isang indikasyon to stay balanced. At kasi sa everyday routine natin, ano, baka sa dami, for some of you, nakakalimutan nyo nang i-priority yung kayo, yung inyong emotions na napakahalaga. So, don't overdo it. And take care of your health. Sa sixth house kasi dyan din pumapasok yun eh. So, yung pagiging productive and busy, pwedeng umangat. So, maybe isang indikasyon lang ito to stay calm, at peace, papakinggan ang inyong mga kalusugan, stay balanced. Physically, mentally, emotionally, hindi po isang medical advisor ang Moonchild, pero maaaring ito lang yung indikasyon. King of Cups, the Eight of Cups reverse. Ito sa mas practical, kung meron kayong ilang diet plans, ayan, or ilang healthy lifestyle na gusto nyong higit na bigyan ng focus or attention, maybe isang sign na ito. Huwag kayong matakot magsimula at labanan yung ilang emosyon, negativity na hindi okay. Kasi nakikita ko na magagawa nyo. Pero wag lang sobra. Ang lahat ng mga bagay ay sabi nga nila, hindi na rin maganda. Ito yung umaangat para sa inyo. Iwas sa ilang nega, stress, at lagi niyong aalalahanin ang inyong halaga. Okay, ito yung messages para sa inyo, Taurus.